Talaga po, same level.
Siyempre takot ako sa mga multo. Anytime. <laughs> Pero ah, nakakatakot yung downward spiral. Sana matigil. Parang everyday, di ba, may bagong mga lumalabas na impormasyon na nakakabagabag. At sa movie, ganyan din, di ba? The more na the more na maligalig ka, the more vulnerable ka sa mga nakakatakot na mga nilalang. So, connected eh. Eh, Which is also what the movie tried to do. May context yung bawat istorya. Yung Pochong ni Miguel, ah, it's about a seaman. Eh, nakaka-relate ang marami sa atin dyan, yung buhay ng ating mga O F W. Yung kay Sanya, yung Berbalang, ah, may context ng ano yan, ng abuse of power. Napaka-relevant sa atin, di ba? Tapos yung kay Jillian, yung Sanib, ah, maligalig yung karakter ni Jillian eh. Mental health problems. Alam natin, napakaraming mga kabataan natin ngayon na nagdadaan dyan, especially after the pandemic. So, ah, connected yung real issues dun sa mga horror stories about the unknown.
So dapat po, po pala imbitahan talaga manood ang
Tayo, laban lang.
Okay, thank you, Miss.
Ako yung nabanggit ko kanina, yung downward spiral. Yung magtuloy-tuloy itong masamang sitwasyon sa ating lipunan, hindi tayo makaahon, nakakatakot eh. Sila yung mga kurakot, okay na sila eh. They can live anytime. Alam, ang dami na nilang nakurakot na yaman, di ba? Paano naman tayo? Paano naman yung mga araw-araw nagsisikap na mabuhay dito sa ating bansa? Yun ang nakakatakot. Kasi nakita na natin to noong nineteen eighties, di ba? Yung, ah, ang sama ng reputasyon ng Pilipinas, lumayas yung mga investors, nagkaroon ng capital flight, bumagsak yung ekonomiya. Na-survive naman natin, pero sana wag naman na magkaroon ng round two. Tama na, di ba? Yun. Yung kay Dondon, pwede bang sagutin ko yung tanong ni kung sinong gusto kong sumali?
Ay, sure. Okay.
Gusto ko si Miriam Defensor Santiago.
Ay, wow.
Kailangan natin yung ganun ngayon na nagagalit, yung nagbe-beast mode, tapos walang sinasanto. Yun, gusto ko saniban niya ako. Pero wag po ma'am, ano lang po. <laughs> Sinasagot ko lang po kayo yung tanong ni Dondon.
Thank you.
Pero di naman hopeless kayo, Ma'am Jess.
Yun. Ha?
Kasi na-feel din namin sa mga interviews mo na parang there's a bit of
Hindi ka hopeless.
O nga, yung mga buntong hininga ko, di ba?
helplessness. Yeah.
Parang Diba? Kasi sixty-one na ako, yun pa rin yung mga kino-cover kong issue. Sana naman nagbago. Parang na-recycle lang lahat ng mga issue nung nineteen eighties hanggang ngayon, yun pa rin. Pahirap pa ng pahirap yung buhay, di ba? Yun, baka mapunta tayo sa kung saan na. Pero very over dito sa movie.
Mm.
Totoong nangyari yung mga kwento, hindi lang siya likhang isip o inimagine lang.
Mm.
Totoong nangyari. Dahil totoong nangyari, irespeto natin at i-preserve natin yung integridad ng kwento.
Mm. Then kanina, Miss Jess, may nabanggit din, may nabanggit din kayo na, na mas kapag mas maligalig ka, mas curious ka, parang the more vulnerable you are. Why, why do you think that is?
I'm sorry?
Parang why do you think that is? Nabanggit nyo kasi po parang the more na maligalig ka, the more the more curious ka, mas vulnerable ka.
Oh, yun yung karakter ni Jillian eh. Di ba? Parang uh, hindi siya okay. Meron siyang mga pinagdadaanan. So, mas naging vulnerable siya na saniban. Hindi lang isa ha, marami yung sumanib sa kanya. So, again, all this in the context of after the pandemic, daming natatakot sa atin, yung mga bata, dami rin nagpapaligalig sa kanila with all of the social media platforms. So, alam mo yon, ang hirap sigurong maging Gen Z ngayon. So much is expected from them. Sino bang Gen Z sa inyo? Kayo, Miguel, di ba? Kasi masyado silang woke. Ang, da- ang gagaling nila kasi nga with all of this technology available at the swipe of their fingers, at the same time, maligalig yung isip nila with all of the information overload.
Oo.
So, mas mahirap nilang i-manage yung sarili nila. And plus, may, may mga pinagdadaanan din sila becoming an adult, di ba? Yung mga uncertainties and anxieties sa buhay. Lahat naman tayo meron yan. Pero it's, alam natin na mas mahirap pagka bata ka tapos nagta-transition ka into an adult. Tapos, with all of this social media now, nabubuli sila. At the same time, triggered sila with issues kasi yun yung mundo nila eh. And sinasabi rin natin sa kanila, kayo yung magiging kinabukasan ng, ng mundo, ng lipunan natin. So you have to be aware of all these things happening. So I sympathize and empathize with the Gen Z audience now. Kailangan lang ma- ma-manage nila at mahanap nila yung tamang balanse ng mga pinagkakaabalahan nila. Maraming take. Pag, pag sa memorization, take one lang ako minsan. Mad- magaling ako dyan. Pero yung pag-arte, yung pag-project, mahina ako dyan. Sila na lang. <laughs> Mas magagaling yung mga artista ng Sparkle.
<laughs> Thank you po, Miss.
Hindi ko alam. <laughs> Suddenly, wala akong maisagot. <laughs> Pwede ba mag-reincarnate na lang ako katulad nga ni Miriam Defensor Santiago?
Oo, yun. Doon pa rin tayo. <laughs>
Laging nagagalit at nagpapahiya ng mga ano, mga hindi tama ang ginagawa.
Oo, tama po.
Yun na lang.
Very well said, Ma'am Jessica. Ma'am Jess, since nasa inyo na po ang microphone, please invite po everyone to watch po K M J S Gabi ng Lagim, the movie.
Muli, maraming maraming salamat po sa pagdalo sa media conference na ito ngayong araw. Thank you po sa inyong suporta. Sana po ay panoorin ninyo at tangkilikin ang K M J S Gabi ng Lagim, the movie. Ah, garantisado pong nakakatakot ito, lalo na hango sa totoong mga kwento at sa totoong buhay. Nangyari po talaga itong Pocong, Berbalang at Sanib. At talaga naman hong pinaghusayan ng aming mga talent, ang, ang mga artista po ng, ah, G M A Sparkle. Ah, tapos, yung mga direktor, di ba? Ang gagaling ng mga direktor na, ah, kinuha po ng G M A Public Affairs at ng G M A Pictures, si Direk Dodo Dayao, si Direk King Mark Baco na first movie niya ito, directorial movie niya. Nagdidirect na siya dati pero ngayon lang siya magdidirect ng movie. And si Yam Laranas, matagal na natin kilala yan. Ah, and on a personal note, si Yam ay husband ng dati kong kasama sa news. So, ah, hindi matatawaran, lalong may connect sa akin. So, ayun, talagang pinaghusayan, binusisi, ah, inintindi napakaraming detalye para makabuo po ng napakagandang pelikula at naka, talagang nakakatakot. Ito po yung K M J S Gabi ng Lagim, the movie. Manood po kayo ha, beginning November twenty-six. Thank you po.
That's right, guys.
Ikaw isa doon eh, sobrang busy. Diba? Hindi na namin maabot yung talent fee. <laughs>
Maybe next time may part one kay uh, Gabi ng Lagim Part two.
Oh, kasi gustong-gusto nila talaga yung horror genre. Siguro may... Ah, ah, bakit nga ba, Direk Dodo? Anong meron? <laughs>
Direk Dodo.
Feeling ko po,
Anong meron sa horror genre?
Masaya kasi panoorin. Tsaka mas nakakatakot naman kasi yung totoo.
<laughs> Cathartic siguro kasi pag nagsisigaw ka dun sa loob ng sinehan tapos lahat kayo natatakot, diba?
Yes, catharsis.
o baka po yun na lang ang nagpapatibok ng puso nila. Kaya.
Thank you, Miss Jess, and uh,